Ayan guys, ang daming bunga ng talong. Kukuha tayo guys para ano, pang torta. Hi guys! Good morning! Welcome to Zambales! <laughs> Hi babe! Ito na ang aking babe. Oh, busy busy. Good morning babes ko.
Morning. Good morning.
Anong, anong ginagawa mo?
Ah, magtatanggal lang ng pako sa kahoy.
Nagtatanggal lang daw ng pako sa kahoy. So ngayon guys, papakita ko sa inyo ang pag-harvest ng talong. Ayan, ang daming tanim na talong dito guys. Doon. Ayan, pakita ko sa inyo. Hello, I'm back. Ayan guys, ang daming bunga ng talong. Kukuha tayo guys para ano, pang torta. Medyo mahaba na yung iba. Ayan, last time kumuha ako medyo maliliit. Ngayon, siguro hindi muna kami kumuha kaya lumaki sila ng ganyan. O may papaya pa doon guys. So tara, samahan niyo ako para mag-harvest. Ang ganda talagang mag-harvest guys. Lalo na pag hindi ikaw ang nagtanim. <laughs> Char! Ayan, thank you kay Jerry. Ayan. Oh, diba? Ito medyo mahaba na. Pwede na siyang pang torta. Namiss ko ang torta guys. Ayan. Dapat kuha pala ako ng lagayan. Wala akong naidalang lagayan guys. Ito na lang damit ko, padlagayan ko. <laughs> Dito na lang sa bulsa ko. Ayan o, ilang ano pa lang yan. one, two, three, four. Pero ito na yung nakuha ko guys. Look! Ayan, kukuha pa tayo din. Papakita ko sa inyo lahat ng mga nakuha kong talong. Ayan, dito naman tayo sa kabila guys. Kumuha na ako ng aking lagayan. Pag maliliit pa, hindi ko muna kinukuha. Yung sakto lang yung laki. Yun yung mga kinukuha ko. Kasi pag ano, pag di mo nakuha, baka titigas na sila. Hindi na makain. Sakto pang ulam namin mamaya guys. Magtutorta ako. Ay, dito, banda rito. <laughs> Nakikita nyo ba ako guys? Dito, andito ako.
Nakakatuwa kaya mamitas sa dami-dami ng bunga. Ang sipag mamunga ng mga talong na ito, ah. Dapat meron na rin okra, sitaw, ganun para sakto pang pakbet. Maganda ito kasi wala siyang halong gamot. Talagang ano siya, organic, di ba? Organic. Apaka-organic yan. <laughs> Ah, may bubuyog pa. Ito, medyo patigas na siya. Hello! Ayan, okay na to. Madami-dami na rin to na pang-ulam, guys. Oh. Anong sa inyo? Ang dami, di ba?
Oops, nahulog. May pantorta na kami. Ah, ayan. Thank you so much for watching, guys. See you next time. Ayan, sinama ko lang kayo sa pagpitas ng talong. Ayan, bye-bye. Happy weekend. <sighs> Hi, babe.
Init!
Mabye-bye ka muna sa ating ano, subscriber. <laughs> Bye-bye ka muna.
Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat. Thank you.
Thank you, guys. Bye-bye. Na-miss ko ma-vlog. See you next time. Paalam.